Sa ating mga Pilipino, pag sinabing pagdiriwang, ang pagkain ay isa na sa mga napakaimportanteng bagay na unang bubungad sa iyong harapan, maging ito man ay simpleng pagsasalo-salo, kaarawan, kapistahan at sa may iba pang mga klase ng pagtitipon. Maaaring bubungad sa iyo ang common at traditional na mga putahe, gaya ng pansit, cake, mga kakanin, lechon at iba pa. At isa na nga sa mga pagkain na kinahiligan ng mga Pilipino ay ang tinatawag nating siopao. At maaaring isa rin ito na makikita mo tuwing may pagtitipon. Pero sa paglipas ng panahon, ang siopao ay common na lamang na mabibili sa mga tindahan o street vendors. At isa na rin ito na mahahalin tulad sa mga tinatawag nating mga uri ng street food. Dahil sa kasikatan at pagkaportable itong pagkain na ito, karaniwan itong matatagpuan lamang mula sa mga tindahan ng pagkain at sa mga street vendors hanggang sa pagtitipon ng pamilya at mga fast food chains. Mas madalas na ito'y kinakain habang medyo mainit pa. Nang sa ganon, malalasap mo ang halimuyak at linamnam nito, lalo na't sinamahan pa ng maayos at malasang sauce. At syempre, di nakakalimutan ng mga Pinoy na sabayan ito ng malamig-lamig na soda o soft drinks. Pero alam nyo ba na may isang kwento o urban legend sa Pilipinas tungkol sa siopao na kung saan pinaghihinalaan ng karamihan na ang palaman nito ay karne na nagmumula sa laman ng isang hayop na kung tawagin natin ay pusa. Oo, tama yung narinig mo kaibigan, na ang siopao ay naglalaman ng karne ng pusa. Ano nga ba ang pinaniniwalaan mo sa likod ng kwentong ito? Ito ba ay may katotohanan o haka-haka lamang ng iilan para mapaniwala ang karamihan? Yan ang ating aalamin dito sa TORYOZ Misteryo! Saan at kailan nga ba nag-umpisa ang siopao sa Pilipinas? Sino ang nagdala at nagbigay sa atin ng inspirasyon sa pagkain ng siopao?
Noong ika nineteenth century up to twentieth century ay ito ang mga panahon na pagdagsa o pagdating ng malaking bilang ng migration ng mga lahing Intsik sa bansang Pilipinas. Dahil sa kanilang pagdating sa ating bansa, iba't ibang klase ng pagkaing Chinoy na dala-dala nila ang naimulat sa atin. Kabilang na dito ang pansit, siomai, mami, steam bun, at marami pang iba. Pinaniniwalaan ng unang migrant na nagpasimuno ng siopao dito sa Pilipinas ay isang Intsik na nagngangalang Mister Ma na mas kilala sa pangalang Ma Mon Luk. Si Mister Ma ay naipanganak sa Guangdong, China na isang grade school teacher after college. Kinalaunan, siya ay nag-migrate sa Pilipinas noong taong nineteen eighteen dahil na rin sa paghahangad niya na makaangat sa buhay. At nagbabakasakali siya na kung yayaman man ay meron siyang maipagmamalaki sa isang babaeng hinahangad niya sa buhay. Dahil ang pamilya ng babaeng ito ay ayaw sa mga mahirap na tao na gaya niya noong mga panahon na yon. Nakarating na nga siya sa Pilipinas sa isang lugar ng Maynila na isa lamang ordinaryo at mahirap na tao. Unang pinagkakitaan nito ang tinatawag nating Mami Noodles ngayon. Wala siyang pwesto sa pagbebenta, kundi naglalakad lamang siya na may daladalang dalawang containers na nakasabit sa balikat niya sa pamamagitan ng tulong ng isang mahabang kawayan. Ano nga ba ang tawag niyo dito sa dalawang container na ito na nakabitin sa magkabilang dulo ng kawayan sa inyong sariling lingwahe? Paki-comment na lang sa ibaba. Di naglaon, dahil sa pagsusumikap niya, nakapag-establish siya ng sarili ng pwesto o facility para sa kanyang restaurant sa may Binondo, Manila. Kung saan, dito niya unang pinakilala ang pinakaunang menu niya na kung tawagin ay Chinese Baozi o ang Siopao. Naging successful at iconic ang restaurant niya sa lugar bilang maglalako ng siopao, mami at iba pang mga putahe na may kaugnayan sa kulturang Chino. Maraming sumubok at gumaya sa strategy niyang ito. Ngunit di pa rin nila kayang pantayan ang success na natamo niya sa mga panahon na yon. Dahil na rin sa kakayahang mag-adapt ang lahing Pilipino, ay nagustuhan natin ang lasa ng mga pagkain ito. At madali nating natutunan ang paggawa ng ganitong klaseng mga putahe. At isa na nga dito ang steam bun na general term ng siopao, na ating tinatawag na mas kilala sa kulturang Intsik na Chinese Baozi. Nung araw, kung mapadpad ka sa mga restaurant ng isang Intsik sa Pilipinas, common itong Chinese Baozi o siopao sa kanilang menu na may palaman na pork or chicken at may kasamang masarap at malinamnam na sauce. Lalo na't samahan mo pa ng napakalamig na soft drinks. Grabe talaga, napaka-satisfying ang pagkain ito. Bukod sa masarap, ay common at madali itong hanapin sa iba't ibang sulok ng bansa.
Ang siopao ay maaaring mabili sa mga bakery at sa mga fast food restaurant sa panahon natin ngayon. Ang version ng Philippine Siopao ay hamak na mas malambot kumpara sa original na Chinese baozi. Ang Philippine Siopao ay may iba't ibang klase, gaya na lamang ng bola-bola na may palaman na ground pork, sausage at salted egg. Samantala, ang asado naman ay may palaman na roasted sweet pork na may kombina ng fat at lean pork meat. At may mga version na rin sa Pilipinas na chicken siopao, beef siopao at toasted siopao. Sa pag-usad ng panahon sa mga taong nineteen nineties, may kumakalat na usap-usapan ng sikat na sikat na snack ng mga Pilipino na kung tawagin natin ay siopao, ay naglalaman ng karne ng pusa. Nagsimula ang usap-usapan na ito sa isang customer na nakabili ng siopao sa isang maliit na kainan o mahalin tulad sa mga street vendor lamang, na kung saan habang kinakain niya ito, may nalasahan siyang kakaiba at hindi common sa panlasa ng tao. Kung kaya naman, pinag-isipan niya na ito nga ay karne ng pusa. Mabilis na kumalat ito sa buong Kamaynilaan at pati na rin sa malalayong lugar sa Pilipinas sa mga taong nobenta. Dahil sa pagsasalin-salin ng mga usap-usapan, ay pinaniwalaan na rin ng karamihan na ang laman ng mga siopao ay galing sa mga karne ng mga galang pusa sa mga daan na nagdulot ng pagkadiri sa mga mahihilig sa siopao noong mga panahon na yon. Ito nga ba isang pakana lamang ng iilan upang mapaniwala nila ang karamihan? Ang tanong, nasaan ang ebidensya at ano ang layunin ng mga taong nasa likod ng mausap-usapang ito? Meron bang maidudulot na maganda sa karamihan o isang paninira lamang sa mga sumisikat na mga negosyante ng mga panahon na yon? Napakahalaga sa karamihan na malaman kung legit ang isang information dahil kung walang sapat na ebidensya ay isa lamang haka-haka o chismis. Sa kabila ng usap-usapang ito, wala itong matibay na ebidensya laban sa makilalang vendor ng siopao sa bansa na gumagamit sila ng laman ng pusa na pinapalaman sa nasabing menu. Kadalasan nagawa-gawa lamang ang mga ganitong information para lumikha ito ng mga reaksyon sa publiko na ang layunin ay maaaring paninira lamang sa isang negosyo dahil sa kasikatan nito sa mga consumer. Gayunpaman, ang mga concern sa kaligtasan sa pagkain tungkol sa street foods ay totoo sa ilang mga aspeto dahil may mga pagkakataon na hindi malinis na kondisyon o mababang kalidad ng karne na ginagamit ng mga ilang mga mapanlinlang na nagbebenta sa mga kalye. Kaya kung kilala ka at sikat kang vendor, Gagawin mo bang sirain ang produkto mo? Sabihin na nating totoo ang haka-hakang ito sa siopao, pero sa mga ilang mapanlinlang na vendors lamang. Ngunit sa mga may magagandang reputasyon sa merkado ay wala itong matibay na ebidensya. Ang mapupulot natin na aral dito sa kwentong ito ay ang pag-iingat ng mga consumer kung saan at papaano nila piliin ng tama ang vendor na may maayos na preparation at tamang kalidad ng raw ingredients sa kanilang ibinibentang pagkain. Sa kabila ng kawalan ng basihan sa haka-hakang ito tungkol sa siopao na ang palaman nito ay karne ng pusa, patuloy pa rin itong umiiral sa iba't ibang bahagi ng bansa hanggang sa mga panahon na ito. Para maliwanagan ang lahat tungkol sa urban legend na ito, ang F D A ay may mga pag-aaral o inspection naman sa mga ganitong bagay. Ang F D A ay isang ahensya ng gobyerno na sumasailalim sa D O H o Department of Health na nagpapatupad ng tungkol sa mga regulatory requirements sa mga kalidad ng mga pagkain sa bansa. Nauna nang naiulat ng F D A na ang siopao base sa kanilang inspection and test sa mga gumagawa ng siopao. Base sa mga resulta, ang kanilang sinagawang malawakang inspection about siopao meat, kinumpirma nila na walang anumang karne ng pusa sa mga siopao na kanilang nasampulan sa mga taong nineties. Kung kaya't ito'y pinaniniwalaan na isang alamat lamang na gawa-gawa ng iilan para ipakalat sa publiko noong mga panahon na yon. Pero para sa kaligtasan ng lahat na mahilig sa siopao, panatilihing maingat sa kung saan bumibili ng ganitong uri ng pagkain. Dahil sa mga makabagong panahon ngayon ay nagkalat na rin ang mga mapanlinlang na vendors sa mga tabi-tabi. Ang maipapayo namin patungkol dito ay mas maiging dun ka na lang bumili sa may mga reputasyon na vendors o kahit maliit na vendor, pero hanggat maaari, kakilala mo na o isa ka ng regular na suki para maiwasan ang ganitong mga insidente at masiguro mo na maayos ang pagkagawa ng siopao na mabibili mo. Kung ito man ay isang alamat lamang na ang layunin ay sirain ang reputasyon ng mga negosyante ng ganitong produkto, ay malinaw na nabigo sila sa kanilang goal na pabagsakin ang produktong ito. Kasi magpahanggang ngayon ay marami pa rin namang tumatangkilik sa pagkain ito. Ikaw, ano ba ang pinaniniwalaan mo tungkol sa pagkain ito? Maaari mong ilagay ang mga insights mo sa comment section sa ibaba ng content na ito. At huwag mo na rin kalimutan i-like ang aming content. At huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga sumusunod pang mga contents na nakakamangha at misteryosong mga salaysay dito lang sa TORYOZ Misteryo. Maraming maraming salamat sa iyo, kaibigan. Hanggang sa muli.